Gusto mo bang hindi mapasok ang iyong WhatsApp ng mga hacker? Yun bang ino-notify tayo ni WhatsApp na may hacker na pala sa ating WhatsApp? So, tuturuan kita, kaibigan, kung paano. Pero bago ang lahat, i-follow ako. Let's go! Okay, open ang WhatsApp, kaibigan. Tap itong tatlong dots. Yan. Tap settings. Tap account. Tap security and notification. Sabi dito, show security notification on this device. Get notified when your security code change. So, malalaman natin kung may ibang nag-iba ng ating security code ng ating WhatsApp kung itoggle on natin ito. Itoggle on lang natin. So, sa ganyan paraan, kaibigan, malalaman natin kung may hacker na ang papasok sa ating WhatsApp. Huwag kalimutang i-share the video. Salamat.